Nagtuturoan na ngayon ang kampo ng Bongbong Marcos administrasyon kung sino ang dapat sisihin sa resulta ng katatapos na eleksyon na hindi pumabor sa kandidato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Narito ang pahayag ni Congressman Toby Tiangco, ang tumayong campaign manager ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa katatapos na eleksyon.
Impeachment complaint, February five, um, hanggang ngayon hindi pa nasisimulan.
Ayan.
Um, pinigilan ko sila noon. Ayaw nila makinig. Sinabi ko, maapektuhan yung mga senador natin. Ayaw nila makinig.
Parang nasa Pilipinas lang.
So, yan ang nangyari. Sinabi ko doon sa, sa House na an- anong stand ko doon sa impeachment.
Hmm.
Una, sinabi ko, ba't nyo ginagawa yan? Last day of session. Okay, last day of session.
Ayan.
Um, June two pa magpaadidinggin ng, ng uh, Senado yan, magiging issue yan sa eleksyon.
Parang nasa Pilipinas lang.
So, um, kaya hindi ako pumirma.
Hmm.
Tinuloy nila, o de, yan ang naging epekto. Tapos nasundan pa nung uh, sahig, no? So, anong nangyari doon sa isip ng tao?
Ayan.
Ang nangyari sa isip ng tao, masyado nating pinupuntirya, di ba?
Parang nasa Pilipinas lang.
Masyado nilang pinupuntirya. Ibig sabihin, una yung anak, inimpeach mo, tapos yung tatay na padala sa Hague.
Hmm.
Pero yung, yung pagpadala sa Hague, um, there are um, circumstances external to us beyond our control.
Ayan.
Di ba? So, hindi mo pwedeng sabihin na yan ang, ang reason.
Parang nasa Pilipinas lang.
Ang talagang pinagsimulan niyan is yung impeachment na pinipigilan ko silang gawin.
Hmm.
Sa kabila ng bilyon-bilyong pisong ginastos ng kampo ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas, lima lamang sa kanilang kandidato ang nanalo. Erwin Tulfo, Tito Sotto, Ping Lacson, Pia Cayetano, at Lito Lapid. Sa panig ng mga pro-Duterte, nanalo sina Bong Go, Bato de la Rosa, Dante Marcoleta, Camille Villar, at Imee Marcos, dating bahagi ng alyansa ngunit inendorso kalaunan ni V P Sara Duterte. Samantala, naglabas ng pahayag si Attorney Ferdinand Topacio kaugnay sa resulta ng halalan sa Leyte, teritoryo ni Speaker Martin Romualdez, pinsan ni P B B M.
Ito ang top twelve sa Leyte. Sa Leyte lang ang pinag-uusapan po natin, ha?
Okey, sige po. Mga Bisaya 'yan.
O, para makita sa inyo na walang hatak si Speaker Martin. O, eto mga nanalo.
Walang hatak.
Hindi, di ba, siyempre, expected ang ikakampanya na noon at dapat naipanalo niya kung siya ay magaling na leader ay buong alyansa.
Pero nanalo. <chuckles> Ah.
Di ba?
Ah, oo, yung grupo niya talaga.
O, pero eto, ha, eto, eto. Number one pa rin sa Leyte, si Bong Go. O, di ba?
Ah, oo.
Identified kay Duterte.
Opo.
Wala mo kung sino number two. Sa Leyte, ha, Leyte.
Sino po? Oo, sige.
Si Bato de la Rosa.
Sila pa rin.
O, Duterte pa rin.
Hmm.
Number four, di ba? Galit, magkagalit sila ni Imee. Number four pa rin si Imee sa Leyte.
Hmm.
Oh, di ba?
Oh.
Number five, si Dan Marcoleta. Oh.
Number six, si Erwin Tulfo. So sa top six, ang kandidato lang niya na pumasok ay si Erwin Tulfo, number six pa.
Ah, oo. Ayun.
Oh, di ba?
Hmm.
Number eight, Camille Villar. Oh, inendorso ni Sara.
Sara.
Dat dati yan, matatalo na eh.
Opo.
Inendorso ni Sara, nanalo. Oh, di ba?
Hmm.
Number eleven pa si Jimmy Bondoc, first timer, oh.
Wow, hmm.
Hmm. Mas marami pang boto ni Jimmy Bondoc sa Leyte kaysa kay Pia Cayetano.
Hmm.
Oh, di ba?
Opo.
Mm. Ibig sabihin, walang hatak. Si Speaker.
Hmm.
Pinaniniwalaang hindi magtagumpay ang inihaing impeachment laban kay Vice President Inday Sara Duterte dahil imposibleng makumpleto ang labing-anim na senador na kinakailangan para mapaalis sa pwesto si Inday Sara.